Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagkakabuo ng tandem nila Victor Wembanyama at Trae Young sa San Antonio Spurs. Lilinawin na rin nga po natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Patty Mills. Kahit man nga po mga katrops, naipanalo ng San Antonio Spurs ang kanilang huling game kahapon laban sa OKC Thunder, ay hindi pa rin nga po talaga nila nasusolusyonan ang kanilang problema patungkol sa hindi pagpasa ng kanilang mga player kay Victor Wembanyama kahit parati na itong libre sa ilalim ng basket. Kaya marami na nga po nagsabi na kailangan na nga po itong aksyonan ng kanilang front office upang sa ganon ay hindi ito maulit pa sa susunod na season. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, mukhang gagawin na rin naman nga po ito ng Spurs, gayong plano na nga po ng kanilang team na kumuha na ng bagong veteran point guard sa darating na offseason. At isa nga po sa nangungunang option nila ngayon ay ang pagkuha nga po nila sa superstar guard na si Trae Young na questionable na rin naman ang future sa Atlanta Hawks, since hindi rin naman nga po siya nito binibigyan ng mga magagaling na kakampi para maging contender ang kanilang team sa Eastern Conference. Kaya posible nga po na umalis ito sa Hawks sa darating na offseason. At kapag nangyari nga po iyan ay magkakaroon na nga po ng chance ang Spurs na makuha siya sa pamamagitan ng isang trade. At pwede na nga po nila siyang itandem kay Victor Wembanyama para makabuo ng isang mas malakas na duo na gugulat sa buong NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Patty Mills. Bagamat man nga po mga katrops, naipanalo ng Lakers ang kanilang huling back-to-back games laban sa mga koponan ng Los Angeles Clippers at Washington Wizards, ay malinaw pa rin naman nga po na sobra sila ditong nahirapan. Kaya nangangahulugan nga po niya na meron at meron pa rin nga pong napakalaking butas ang kanilang lineup na kailangan nga po nilang ayusin sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong player sa loob ng buyout market na makakatulong sa kanilang koponan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, isa nga na po sa mga naibalitang bagong player na maaari nga na po nilang kunin ay walang iba kundi si Patty Mills na ayon sa inilabas na balita ng sikat na NBA insider na si Adrian Wojnarowski ay tuluyan na nga na pong iniwaive ng Atlanta Hawks ang kontrata nito ngayong season. Kaya dahil nga po dyan ay magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede nga po siyang kunin ng Lakers at mapakinabangan pa nga po nila ang kanyang shooting sa 3-point line. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops ay kumpleto na rin naman nga po ang lineup ngayon ng Lakers at 10-day contract na lamang ang pwede nga po nilang ibigay sa kanya ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.